Ay, sa mga kalakbay, ito. Subukan natin to, Mama's Lomi Batangas. Ito may mga tao. Bait Balidoy, baka ito yung sinasabi mo na Lomi. Susubukan ko o Chami kay Coco. Ayan, shout out. Susubukan ko yung Chami dito at Lomi. Tara, food trip vlog tayo ngayon this video. Ayan mga kalakbay, try natin yung Lomi, 100 pesos. Ayan, maglalagay tayo ng sticker dito. Doon tayo. Doon tayo sa paglalakbay. Yung menu nila, ito, may lomi sila, chami, tamis, anghang, gisado Mickey, pansit canton, pansit bihon, at gisado dilipa. Ayan mga kalakbay. Ito yung price kung sakaling gusto nyo kumain dito. Meron tayong special, jumbo, may double toppings. Ayan mga double toppings. Ayan. Then dito, makikita nyo yung aking sticker. Please like and follow, maglalakbay. Then, ayan, mga Team Samsung na kumakain dito. Hanapin natin sila Coco. Ayan yung mga, <laughs> wow. Dami talagang suki nila. Makikita yung mga suki dito. Kadalasan Samsung yung nakikita ko ah. Ayan, thank you, thank you kay Coco, kay My TV. Ayan, shout out.
Ano kasi ngayon ang pugo? Madalang kasi nagmahal. Nagmahal ang pugo.
Ayan, masarap mga kalakbay. Kakatapos lang natin kumain dito sa Mama's Authentic Batangas Lomi and Pansit Guisado. Ayan, thank you, thank you. Super sarap ng kanilang lomi at malaki mga kalakbay. Kaya, saan kaya next na target natin na lomian dito sa may Calamba? PM lang ako at pupuntahan natin yan. And shout out din kay Makoy Bistro sa malapit dito. Thank you, thank you.